Inalmahan ng isang dating PNP chief ang pahayag ng liderato ng PNP na isasama sa investigasyon ng 24 na dating hepe ng PNP kaugnay sa alegasyon ng umano'y pagtanggap ng suhol mula sa POGO. Ang PNP umaasa naman na kayang patunayan ni PAGCOR Senior Vice President Raul Villanueva ang kanyang alegasyon. Ang detalye sa report ni Mar Gabriel.
Nagtataka si dating PNP Chief Retired General Rodolfo Azurin Jr. kung bakit kailangang imbestigahan ang lahat ng 24 na nabubuhay pa na hepe ng pambansang pulisya kaugnay sa alegasyon ng pagtanggap ng suhol sa POGO at pagtulong umano kay dismiss Bamban Mayor Alice Guo na makalabas sa bansa. Sa mensaheng ipinadala ni General Azurin, ipinunto niya na sa panahon ng Administrasyong Duterte, nagsimula ang POGO operation. Kaya hindi raw patas na isama sa investigasyon ang mga chief PNP na nagsilbi sa mga nauna pang administrasyon. Iginiit niya rin na ang kapangyarihan at impluwensya ng chief PNP ay natatapos kasabay ng araw ng kanilang pagreretiro.
We respect po yung sinasabi po ng ating dating Chief PNP, but on the part of the PNP, we really cannot limit to former Chief PNPs that served during the height of the POGO because, again, lahat po sila apektado eh. Ito pong 24 na living Chief PNPs, and again, it would be unfair kung hindi natin lilinisin ng mga pangalan po nila. And like we said yesterday, they are in the best position to defend themselves at hindi po ang PNP ang magde-defend po sa kanila kasi these are all capable senior officer and they can readily defend themselves po. But on the part of the PNP, yung ating pong investigation would at least this is our way of really determining sino ba talaga ang may sala para linisin din natin yung mga pangalan ng lahat ng mga chief PNPs na sinasabi kasi walang pangalan.
Giit pa ni General Azurin, sa halip na sila ang imbestigahan, dapat daw ay pagtuunan ng pansin ng PNP ang nag-aakusa na si retired General Raul Villanueva na kasalukuyang Senior Vice President ng PAGCOR dahil sa paglalabas ng hindi beripikadong report. Tanong ni Azurin, bahagi ba si Villanueva ng planong destabilisasyon ng dating administrasyon para impluwensyahan ang uniformadong hanay na mag-aklas laban sa kanilang mga opisyal? Ayon sa PNP, pinag-aaralan na rin nila kung maaaring sampahan ng kaso si Villanueva kung hindi nito mapatunayan ang kanyang alegasyon. Pero sa ngayon, mas mabuti raw na bigyan ito ng pagkakataon na magpaliwanag.
Again, we have to stress one thing po. Let us not shoot the messenger. Baka naman po kaya niyang i-back up po itong kanyang mga statement. So open po ang PNP. Like we said nga po, ang sinasabi ng PNP, yes, we are not happy because na-drug yung buong organization. But at the same time, we are open to collaborate with PAGCOR and assess and ask from him. Baka naman merong pinagbabasehan ito
Una nang inatasan ni PNP Chief General Rommel Francisco Marbil ang CIDG na makipag-ugnayan sa tanggapan ni Villanueva para makakuha ng karagdagang impormasyon sa mga ibinunyag nito. Mar Gabriel, para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.